Hello, magandang hapon. Ang tahimik ng paligid. Haba na naman ng bigote, oh. Ang tahimik ng paligid, alas dos y media ng hapon, pero humuhuni na ang mga kuliglig dito sa amin. Ito. Walang pundong kaikot kanina pa, umaga. Hanggang ngayon, hapon. Sige lang. Ginusto ko to. Yan. Hinto ko lang. Hinihintay ko yung kapatid ko. Ayan. May daladala siyang pawid. Di ko alam kung asa na. Kasi inaalalayan ko at baka mahulog yung pawid niyang daladala. Tagal. Lakad tayo konti. Hanapin natin kung saan na siya napunta. Oh. Parang wala pa. Saan ba siya dumaan? Pawid ni Father. Ayan na. Kita ko na. Palibasa nakakalabaw kami. Ay, nakakalabaw siya kaya sobrang bagal. Ano? Wala tayong iba sasabihin. Kwento lang. Sana? Layo. Tahimik no. Sarap tumira sa ganito. Walang mga video oking maingay. Walang mga chismosang nag-iingay-ingay sa paligid. Ang nandito lang ay kuliglig. Iwas sa social media, walang internet. So, bawas gastos. Yan, gulay, andito lang ang gulay, andito ang nyog. Yan. Iwas din sa gasolina kasi pwede naman maglakad dito sa nyugan. Eh, hindi katulad sa syudad. Ano? Kamusta? Kamusta ang magandang trabaho? Maganda din ang gastusan. Ayun na yung karita. Oh, ayun na, ayun na. Ayun na. That's my brother. Ang nag-deliver ng pawid namin ay si Tigididing Ninang Meluna at Ninong. Tigididing. Salamat po sa pag-deliver. O, diba? Ayokong suotin kasi na gwapo ako. <laughs> Ayan na. Kalabaw, nag-stop over pa. Nag-ebak. O, ayan na. Diba? Talagang ang oras mo dito masyadong mabilis kasi mabagal ang kalabaw. Ha? Sana Horos? Pagilid? Luwag na, nagtasik na kaya yan?
Okay, pag ganun lang din sa ano.
Hmm.
Tighi kita mo, hindi.
Di na. Isabit duman sa inyo.
Saan? Doon sa manyog ay makdamo. Hila-hilahin mo sana pala dyan. O ano, ayun na siya. May bahog, may pawid. Paano ba yan? Mamaya na naman. Bye-bye! Pa-subscribe naman ang YouTube channel ko. Mark John Placido Channel. Salamat sa papanunood. Mm, salamat lang marami. Babush!